Hangtod karon dili gihapon masabtan sa pipila ang tumong sa People's Initiative form nga gipapermahan sa libuan na ka sa nasud. Usa na diri si Antonio Managbanag nga hangyo paniini ngadto sa mga hingtungdan nga ipasabot usa kini og maayo sa mga tawo. Una sila mo paperma. Gumikan dili sumala patanan na kasabot ni ini. Um, mo Pirma, tapos like, to kasabot. Ako di kong mo kasabot, taon lang. Nung pirma na ko na, pirma ko kung ko, pasabot ba? Kung siya katuyuan sila na. Hinoon matod ni Antonio wala sumala pa siya nagpatental sa pagperma sa maong PI form tungod sa maong rason. Ingon man si Lorenzo. Sante so, kay pupirma ka o kasabot na presyo na <laughs> Naman tayo nga may katong na tao nga pasabton. Pasabton na sa usap ng kay para kung di kasabot, pinayigin mo isulti nga. Bisaya ba o? Si Buano ba o? kung sa bayang ng tribo nga nabawan nga surti di ba kung usbon sa to pa wasa sa pamarga mo. nya ang imong kuha ang imong ka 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 maon sa lang na kag maon mga anak nya wala kay wala murag wala freedom ba mangagpas murag wa ko kasabot murag lain tumong nila murag wa ko kasabot gani kung sa sa tuyo sa purpose nila na libo ko kay na uban reklamo ang dilimayo di wala na mas mayo kinakauna ko nga wala ang Kahibaluan sa eksplenasyon sa usa ka abogado nga si Konsehal Froabel sa General Santos City nga ang PI tumong sumala pa aron baguhon ang konstitusyon nga kung iduso matod pa ang pagbag-o sa konstitusyon una niini ang Constitutional Convention o Constitutional Assembly asa gikinahanglan nga tap ang information campaign aron mapalapnag ang saktong impormasyon kalabot sa charter change o cha -cha, apan milabay nga adlaw gi giaproba sa Commission on Election ang withdrawal form alang sa mga individual nga gustong bawi ng ilang perma sa People's Initiative alang sa pag-amendar sa 1987 Constitution. Din ilawom sa memorandum nga gipetsahan kani atong Pebrero 14, tuig 2024. Ang Comelec miingon nga ang form makuha sa Office of Election Officers o mga local office sa Nice Gutan. Gimanduan usab sa Comelec ang Departamento sa Edukasyon ug impormasyon sa pagsabu buwag ni ini sa kasayuran samtang giklaro nga ang pagdawat sa mga form sa pagwithdraw dili isipon nga formal nga aksyon sa komisyon sa mga signature sheets kun para sa PI samtang pipila ka mga botante ang miuyo ni ini aron katong mga wala na sayod sa katuyuan nga nakapirma na kay makadesisyon base na sa ilang pagkahibalo right ka talaga ni mo talaga yon o either, or either pwede rin hindi mo, mo na Nasa iyo na 'yan eh. Yung bagasan in initiative na lang sa tao, di ba? Po eh kung di kaya nila ng dinidinit di, di, padayon. dayon. Kumain na lang, wala na din na o kumain ang, ang tao. Yung masasya. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensen, Brigada News.